Ang mga idol, meron tayo dito ang Honda Wave one hundred na i-kukondisyon o bubuhayin ulit na stock na ng matagal. Bali, ayan na nga, may mga bahay na ng bubuyog yung ilalim. Ito. Bali, nasisipaan pa naman siya. Kaya hindi na siya naandar. May kuryente pala, malakas. Bali, una natin gagawin dyan, lilinisin natin yung karburador. Kuryente, meron naman kuryente malakas. Tapos, check natin yung gasolina. Wala palang gasolina. Ito, okay na, nalinis na natin yung karburador. Na-tune up na natin. Tapos nagpalit tayo ng dalawang tappet o-ring. Tapos spark plug. Ngayon testing natin yan kung aandar na.
Ito naman yung gagawin natin, yung shock. Pinalitan natin ng mga oil seal kasi may tagas na. Tapos ito yung stock niya na spring sa ilalim. Nagpalit tayo ng mas mahaba kasi ibababa natin ng konti kasi itong isang shock, itong telescopic, may gasgas na. Ito. Pag di natin nilagyan, lulusot din dyan yung langis. Pati yung dust seal, bago na yan. Brake pad, nalinis na natin. Tapos yung Tapos pala, ball bearing, papalitan na rin natin. Nakalimutan ko lang kanina. Tapos bearing sa gulong, nagpalit na rin tayo. Kasi makalog na. Kasi ito, ayan. Tuyong tuyo siya. Tapos ano, makalog na rin. Okay na tayo dun sa unahan. Dito naman tayo sa ulihan. Ilinisan na natin tong brake shoe. Tapos lalagyan natin ng brake arm. Tapos itong brake rod. Para unahan ulihan may preno na.
Tapos ito pala, pinalitan din natin ng seat cover.